Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako si Roel Gregorio Amerila mula sa Samahan ng mga Kalalakihan ng ating parokya ng Santo Niño de Marikina na magbahagi sa inyo ng isang testimonya sa ikalawang linggo ng pagdiriwang ng Buwan ng mga Layko. Ako bilang kabahagi ng komunidad na may temang Kawan ni Kristo, magalak na maglingkod. Kaya mga kapatid, patuloy tayong tinatawag ng Panginoong Hesus bilang kanyang kawan. Iwanan natin ang mga bagay na nagiging hadlang o nagpapahirap sa atin upang makapasok sa kaharian ng Diyos at sumunod tayo sa Kanya at maglingkod sa mga dukha at nangangailangan. Kaugnay pa nito, ang ating pananampalataya at paglilingkod sa Simbahang Malaya bilang mga miyembro ng kalalakihan maging sentro sa ating puso at isipan. Tayo ay haligi ng simbahan at tahanan. Tayo ang mangunguna sa ating pamilya na makibahagi o makiisa sa paglilingkod at gawain sa bawat araw na kasama natin ang Panginoong Diyos.